Ang Depensa ng Buwaya, kwento ni Mr. M. Ang silid, nababalot ng alinsangan at tensyon. Si Mr. M, ang buwayang dating kalihim, nakaupo sa harap ng balita. Portal ng kasinungalingan. Mr. M, buo ang boses, may pagbabanta. Itinatanggi ko, hindi sisirain ng mga leads na ito ang reformang aming sinimulan. Hindi kami magtitiwala. Ang mga kaduda-dudang kontrata ay konektado sa I&OU Construction at kay Carlo Aguilar ng iyong partido. Kung ganoon, transparency ang sagot, magpapatupad tayo ng Universal Drone Monitoring. Bawat proyekto, ire-record, imo-monitor mula sa himpapawid. Ito ang reforma. Sa bulwagan ng Department of Justice, humarap si Aul Mula sa media. May hawak siyang papeles, handang magbigay linaw upang maging at transparent. Ang mga ulat sa E&OU Construction ay media leads lamang. Hindi ba yan balidong ebidensya? Ang mga ito ay pahiwatig lamang. Hindi tayo aasa sa pahayagan. Kami ang maghuhukay. Sa wakas, humupa ang bagyo at si Mr. M? Tuwang-tuwa siya sa balita, Batas Drone, bagong panahon ng transparency. Ang kontrobersya ay naging political theater, hindi siya nagtago. Ang buwayang sinasabing nagtatago ng kontrata, ngayon ang nagpapakita ng pinakamagandang tanawin. Nagawa na ng buwaya ang kanyang hakbang. Ang taas ng lipad, di ba?